Eh, kailangan tayo eh.
Ha?
Nagkakataon na, paayos ko kasi yung ano ko.
Nakatapat na naman yung camera.
Paayos ko pa yung ano ko, dami pa rin kulang.
Yung, pero may prangkisa ka.
Oo, oh, ayan, mahabol namin pang isa.
Yung mga ka, ano, ano, ano.
Medyo makakapagod din pala.
Kaso napakalayo ng bahay ni Kuya Obet.
Mm.
Napakalayo ng tirahan niya. Valenzuela na ba yan?
Narating na natin eh. Malapit lang yun.
Boundary yun eh.
Hindi.
Lawang bato yun eh.
Pero may gawa, ah, yung, yung,
Oo, lawang bato na yun.
Hindi na, hindi na ba
yung ano na yung sementeryo?
Oo.
Lawang bato na ba yan?
Lawang bato na yun.
Boundary nga yun.
Punta rin ng Libtong.
Sige. Pahinga ka, matutulog ka ba?
Parang gusto mong matulog din ah. Hindi na alam mo kung matutulog.
Hindi, eh, puyat.
Oo nga eh.
Eh, puyat.
Oo nga eh. Nako.
Bira ka naman no.
Aba, ba't ba yun ang inaano mo kung matutulog?
Tatimingan mo ah. Pagka alam mo tulog na, saka susunod ah.
Diyos ko na. Oo nga naman.
Sumuti kasi yun eh. Ano ko na? Ano oras na?
Ay,
Mag-aalas na ng madaling araw.
ay.
Naki-internet ka.
Mamayang gabi na.
Oo. Medyo ano ngayon.
Tatagaktak yan.
Mag-aasin.
Magpuputi!
Bakit mo ba yung compressor natin?
Eh guys, magpuputi. Puputi kang kumot.
Wala akong susi.
Kasi okay ka lang yan.
Okay, okay, okay.
Sino ba sino, sino, sino pa may susi rito, pre?
Jomar.
Hindi. Si, si Jomar nangihi, si Dick meron.
Parang Dick.
Hindi.
Si Jomar nangihiram lang kay Ambo.
Alam mo, simula nang nilagay dyan, yan, hindi ko pa rin nakikita yan.
Nandito ba?
Oo, andito sa likod.
Oo, nandiyan.
Hindi ko nga rin mahipo man
Kompreso?
Ang compressor.
lang.
Sino ba may ano?
Ano?
Teka,
Para may kompreso dito. Meron na? Ano sa loob?
ano ba maganda? Pag pag nandito ba, magbabibrate din ba? Pag nasa taas?
Eh, baka hindi naman din ano.
Hindi, bakit hindi pwede rito?
Hindi, ibig sabihin, diyan na lang ba gusto nyo?
Para may bubong kasi yan.
Sa loob?
Oo, dito na lang oh.
Kaya lang kailangan, ano, gitna, ano.
Mm-hmm.
Hmm.
Ipande.
Wala naman, di naman na ano, kinakalakal din ito eh.
Diba sa ano, itaas natin ng bagya para pag nagbaha.
Ipande.
Kasi kasi pag, pag inayos yan, medyo ano, kakatirin na lang rin, no?
Okay guys. Wala pang gumagamit.
Oo.
Wala ka?
Para magkaroon din ng ano. Hindi pwedeng ganyan lang pag nabasa.
Pre, baka mamaya na, yung nababasa, hindi, huwag natin ilagay sa nababasa pag umulan.
Kailangan,
Hindi, kukuberan yan.
hindi, maganda nito.
Ga gano'n ba kalaki yan?
Malaki to.
Mahaba eh, pare.
Tama ba?
Mahaba, hindi naman maliit yan eh.
Ito wala yung T V dyan.
Andiyan, sa harap.
Andiyan, sa likod.
Matatagdag na yung T V pag Oo, masisira.
Oo, oh, pati, oo, oh, magbabibrate yun eh.
Kahit siguro rito, magbabibrate din.
Oo, magbabibrate yun eh. Parang ano yan,
Masisira yung T V natin dyan.
Eh, ah, gawin na lang natin yung babaw niya, lagyan natin ng yero.
Oo.
Gawa natin.
Ay, no.
Bibili na ng liso.
Dito na lang, oh. Saka kami kapraso ng bubo para pag...
Nagkakaka ng stainless steel, no?
At saka pag oras na gawa, sandali-sandali lang rin.
Ha?
Sandali lang rin naman kung sakali.
Tapos hindi, ano ko rin kay Kape para alam niya may project ang Toda para nalala. Ay, pangit kasi yung gumagalaw tayo, hindi niya nalalaman.
Oo.
Para, para legal lagi tayo.
Oo naman.
Aatas na nga lang yan eh, no?
Kasi tayo legal sa pinagpaalam natin itong kuryente natin eh.
Oo.
Kailangan yung dagdag gastos ng kuryente. Alam niya rin, di ba?
Oo.
Ganun, ganun kailangan kasi dapat lagi tayo naka ano sa kapitan natin.
Kaya na siguro naka...
Oo, hindi, hindi pwedeng
Hindi hindi tayo hindi pa pwedeng
Hindi pwedeng,
pagbabaliwalain.
babypass natin.
hindi, tsaka hindi pwedeng hindi niya rin alam kasi.
Hmm.
Oo.
Para alam niya na, oh, may nadagdag pala, may na ano, aayusin pala yon, oh, abiso.
Papiso tayo. Para matulungan din.
Oo.
Hmm.
Ay, dito na, sa two thousand nine, may nagwe-welding yun sa barangay eh.
Oo, oh, ayun oh, kahit sila ang ano, kasi ano nga.
Diyan, no? May sariling wel- welder.
Hindi, mga nga kailangan natin makapag ano kay Kap, makipag-ugnayan.
Hmm.
Eh, ang maglalapit naman sa atin, si Kusyal.
Kasi pa, project natin to eh.
Hmm, sabihin ko rin.
Si Kusyal naman maglalapit sa atin.
Ang sunod ko nga na gusto ko project, itong bubong, ilalapit ko ito kay Consal Michael eh.
Ha?
Hindi na, kaya nga maayos naman din yun.
Itong bubong. Ah, papapalitan ni Kusyal?
Eh kasi tumutulo na pare.
Ah, papapalitan natin kay Consel Ma- Michael Manlangit.
Eh, yung...
Manlangit!
Hindi, bali lalapit lang tayo sa kanya. Baka matulungan tayo na meron tayong malalapitan.
Pwede naman.
Eh, pwede naman.
Lalo na ngayon na mag-e-election, siguro naman merong madaling malapitan.
<laughs> Sabi, sabi ni Michael.
Tsaka ito, para lagyan natin ng totoong alulod, para mas maganda.
Oo, Peggy eh.
Di ba pag ganyan, lalagyan
Oo,
Oo.
natin ng gutter.
gutter.
Sa isa ka nakakita, alulod eh,
Tarpaulin.
Ang pangit tignan, di
tarpaulin.
Oo.
ba?
Ano lang yan eh, basta
Pambira yan.
Siguro naman, eh, pag,
Eh, napakarami
matagal.
siguro naman pagka lumapit tayo kay Consal
magagaling na politiko dito sa atin.
Oo.
Michael, baka matulungan naman tayo.
At paalam na kay
Di boy,
Oo nga.
Kusel Michael yun.
napakarami magagaling na lalaki na politiko dito sa atin.
Para malaman. Sa lalong madaling panahon, matulung, matulungan tayo doon.
Isang salita lang yan.
Oo.
Paalam na kay...
Pero,
Yeah.
Bulok.
Oh, ayan, sasakay daw.
ah, kay guys, isang banggit na lang.
Ay.
Pare, kanino tayo lalapit?
Kaya kung Sir Michael tayo
Oo, paalam
Kay Consel Manlangit.
lalapit para tayo makalapit sa mga dapat natin lapitan.
natin. Pa, ah, sige.
Kasi yun ang magiging daan natin eh.
Kailangan pa ba tayo, kailangan pa ba natin gumawa ng sulat para formal o salita na lang?
Hindi na, siguro lapit na lang natin si Consel Michael. Kausapin na lang natin.
Paalam natin.
Verbal na lang. Sige, sige.
Eh, kaibigan naman natin yun.
Hindi naman. Eh, baka ako pwede natin gawin.
Naku po.
Oo, eh.
Kinukwenta na po na mapagawa raw yung ano, pinakaano ng Toda.
Saan ba ito? Saan ba yan, pare? Magkano ito? Magkano?
Ay, ako.
Hindi na, biyan mo na lang.
twenty-five?
Hindi ko alam eh.
Wala akong idea.
Wala na, wala idea.
Hindi yan, pare. Naisakay ko kahapon.
Oh.
Maraming salamat po
twenty lang ang diniklara, twenty lang daw ang ibibigay.
Ay, ah, twenty.
Kumuti ka rito, pumayag na ako kasi ano eh, kumbaga, biyanan ni
Oh.
sa mga nakikinig at nanonood po.
Jerome, tiga ko lang din eh. Pero inangat ko hanggang to sa therapy yan. Uh, sige na, okay na ang twenty.
Salamat po.
Yo.
Nag-ano lang po kami ng mga opinion. Salamat po.
Kumbaga na, ano na rin.
At medyo para magawa raw po yung Toda. God bless po.